Resulta sa bagyo na, anong tawag ng bagyo na to?
Tino.
Tino, bagyong Tino to. Ito guys, nangapukan ang lubi aray, nagbakwit, nagbitbit. Ayan, yan ang tulay dito sa katabi ng bahay ko. Ito yung nangyayari oh. Napukan yung ano, yung Gmelina. Oh. Yun, baha.
At pag-inom na mo, na, hubog ko, gabili na ko.
Ayan guys. Yan. Oh, yung malaking puno natumba. Nandyan sa lalim ng sapa. Yun ang ano, pampatibay sa sapa, natanggal din.
Wala ko, grabe, gusto ng Tino eh.
Ayun, yung nangyari ito mga guys, itong mga tao guys. Oh. Ayan guys.
Suba mao. Nindot oh, layong.